Liberal Party List Representative Leila de Lima na bumisita kay Madriaga sa loob ng piitan. Nito lang December 8 ay sinabi ni De Lima na hindi pa sarado ang issues of accountability ng Vice President, kaugnay ng napaulat na muling pagsasampa ng impeachment complaint kapag napaso na ang one-year bar rule sa Pebrero. Binigyan
Magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. At nagbabalik po tayo para sa ating panibagong reaction video. At pag-uusapan po natin itong napakasinungaling at palpak po na script nitong mga makakaliwa, dilawan, bulangaw, and of course, ang gobyerno na gustong pabagsakin ang mga Duterte dahil sa kanilang kasakiman sa pwesto. Kaya gawin nila ang lahat ng mga propaganda, pati na rin itong mga tanim witnesses laban po kay Vice President Sara. Pero ang kanilang script po, mga kababayan po natin, obvious na minadali at napakaaga pa lang para mabisto ang pagiging sinungaling nitong kanilang tanim witness na nagpakilala na dati daw po itong miyembro ng PSG. At ano yung ating pag-uusapan at Raffy Tulfo aminado na talagang nagbibigay ng galante at napakalaking tips para po sa mga magaganda at Coca-Cola sexy na mga babae, mga kababayan po natin. At itong si De Lima ay nabisto na talagang bumisita ito dito po sa kanilang fake witness na si Ramel Madriaga. Naku po, mga kababayan po natin. At ang kanilang mga pagtatawag ng mainstream media dahil magpa-file daw po sila ng kaso laban kay Vice President Sara bukas sa Ombudsman. Naku po, talagang lumalabas na po ang pera na mali-maleta pero hindi nila binabalik sa taong bayan, hindi nila binabalik sa gobyerno, kundi nilalabas nila upang gamitin laban po kay Vice President Sara as part ng kanilang propaganda. Tandaan niyo po, mga kababayan natin, simula nung lumabas ang survey kung saan napakataas po ang ratings ni Vice President Sara, isimula na po ang kanilang pagpapanik at desperate moves para po masira si Vice President Sara. Pero hindi po sila magtatagumpay dahil sa patuloy na pag-iikot po natin sa buong Pilipinas, pag-ikot po natin sa Central Luzon, ay nakikita po natin kung gaano po kamahal ng taong bayan ng mga Duterte at pinapangarap nila na mabalik ito sa pwesto sapagkat talagang sawang-sawa at galit na po sila sa gobyerno na pinamumunuan ng isang Bongbong Marcos. Sabi nga ni Imee, isang adik, isang bangag, kasama po ang kanyang pamilya. Okay, mga kababayan po natin ito, unahin natin ito kung saan sinupalpal po ng isang kilalang batikang journalista ang itong si Ramel Madriaga.
Okay, ang sabi kasi ni Ramil Madriaga ay classmate niya daw po itong si VP Sara noong 1991. Abay, basahin natin ang sinasabi po ni Sir Jason Sa. Sabi niya, Ramil Madriaga na naglabas ng mga akusasyon laban kay Vice President Sara, sinagot ni Jason Sa. Classmate daw sa SSC Law School ni Ramil Madriaga si VP Inday noong 1991. Ang sabi nga po ni Jason Sa, "Hoy baliw, elementary pa lang si VP Sara Duterte." So sa kanyang mga affidavit, napakaraming palpak, mga kababayan po natin. So isa lang po yan, yung sinabi po nitong si batikang journalista na si Mr. Jason Sa, kung saan pinapalabas na classmate niya daw, pero ang totoo ay grade elementary pa lang itong si Vice President Sara. So, palpak na script, okay? Hindi lang po yan, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, mga kababayan po natin. Ang sinasabi po ng isang Ramil Madriaga na siya po ay miyembro ng PSG. At kaya ito nagiging bagman dahil PSG nga po siya bago niya makilala itong ating Vice President Sara noong eleksyon ng 2022 na sinasabi niya na involved daw si VP Sara sa POGO at sa mga drug lord. May involvement. Again, sabi po ng dating opisyal ng PSG na sinasabi niya, eh hindi niya po kilala itong si Ramil Madriaga. Oh, another kapalpakan yan, mga kababayan po natin. At ito po, another ebidensya na talagang sinungaling po itong si Ramel Madriaga na isang kidnapper at isang sindikato. Sinasabi po ni Colonel Raymond Dante Lachica na hindi niya po kilala itong si Ramel Lagonoy Madriaga na dati pong, ngayon pala hanggang ngayon ay nakakulong pa rin at sinasabing bagman daw po ni Vice President Sara. So lahat po nagtitinay sa kanya at may mga indication na paano po siya naging PSG ang hinayupak na ito, mga kababayan po natin. Kung ang itong si Ramel Madriaga, mga kababayan po natin, ay may sakit na epilepsy. Pwede ba yon? May epilepsy, tapos magiging PSG ka? At wala po siyang VIP training para maging PSG. Ito, panoorin natin. Ayan po yan, mga kababayan po natin, balita yan.
Habang nasa headquarters ng AKG, nag-collapse ang leader ng grupo na si Ramil Madriaga bago isalang sa tactical interrogation. May sakit daw siyang epilepsy at hypertension.
Ayan po, mga kababayan po natin, may sakit na hypertension, epilepsy. Paano naging PSG? At isang sindikatong kidnapper.
Diba?
Habang nasa headquarters ng AKG, nag-collapse ang leader ng grupo na si Ramil.
Oh. Paano po yan maging PSG, mga kababayan po natin? <laughs> No, at paano po yan maging bagman ni VP Sara? Eh, wala daw po siyang training sa pagiging VIP security. At mayroon po siyang epilepsy. At bilang dating talagang laging nasa tabi po ni Vice President ni Tatay Digong sa PSG.
Yesterday.
Kasi nakilala daw yan sa PSG. No? So ito si Ma'am Jess Igan. Basahin natin sinasabi ni Ma'am Jess Igan ha. Mga kababayan po natin. Okay? So kasi pinapakilala nga nitong si alias Ramel, no? So dito sa cellphone tayo, mga kababayan po natin. Itong si Ramel, na sinasabi niya na siya daw po ay PSG. Mga kababayan po natin, ito basahin din natin ang sinasabi ni Ma'am Jess. Sabi ni Ma'am Jess, marami nagtatanong kung kilala ko si Ramel na di umano'y ay dating PSG ni PRRD. So may PSG po ba na may epilepsy? Siyempre wala. <laughs> Mamaya binabantayan niya po si PRRD, eh, biglang inatake yan. Eh di palpak, no? Ang sagot ay hindi. Never ko nga yan nakita o nakasama. Pangalawa, when PRRD won in 2016, yung senior security ni PRRD na policeman ay binigyan na lang ng ibang assignment with the first family. Why? Dahil ang qualified lamang na maging PSG ng Pangulo ay need makapagtapos ng VIP protection. Eh ito daw po si Ramel ay walang VIP protection. Pangalawa, hindi matagal ka na na bilang security aide. Kahit matagal ka na bilang security aide, hindi ka pwedeng mag-duty unless mag-schooling ka muna ng 3 months in order to become a PSG. Si Ramel ay hindi nga officer, hindi PMA-er, kaya sobrang labo ng kwento niya. Dahil alam ng lahat na sobrang strict ng PSG pagdating sa seniority and at qualification. Bilang isang civilian employee na madalas makahalubilo ang mga uniform personnel from time to time, wala po kaming knowledge o idea kung sino si Ramel o kung ano siya at salungat po ito sa sinasabi niya sa sworn statement niya. Oh. Another booking moment, mga kababayan. Hindi po siya PMA-er, hindi po siya officer. Wala po siyang training bilang VIP security. So ang mga PSG po, PMA-er, opisyal ng police or armed forces at dapat may training po sa VIP security. Eh ito walang training. Ah, di ba? So talagang bisto po na talagang ito ay tanim. <laughs> Risa Hontiveros, tanong lang. Dahil sanay ka magtanim witness, ito po ba ay sa'yo? Tanong lang po.
Yan po mga kababayan po natin, ay tanong ko lang naman, kung yaang si Ramil ay kakilala po ba nitong si Risa Tanas? Anyway, usaping Risa Tanas, mga kababayan, dahil alam naman natin na scripted lamang itong si Ramil Madriaga. Okay, punta tayo dito kay Llamas na hinimas daw si Risa Tanas. <laughs> Talaga nga naman, no, bagay na bagay po. Natawa pa nga ako dun sa nakita ko at nabasa na pinost ni Boss Dada, na sinasabi ni Boss Dada, ano daw po yung lasa ng tainga nitong si Llamas. <laughs> At tinatanggi ni Hontiveros, mga kababayan, na jowa niya nga po itong si Llamas. Siyempre, no, hindi naman pwedeng aminin niya, lalong-lalo na po, siya po ay nangangarap na maging presidente. Eh, parang nakakahiya naman po, no, na ikaw ay magiging isang kabit. Alam mo, yung mga dilawan talaga, mga kababayan po natin, mga mahilig sila sa mga ganyang eksena, no? Lalo na po itong si Risa Hontiveros. Alam mo kung totoo ito, mga kababayan po natin, palagay ko dapat maging proud si Risa Hontiveros eh. Kasi bagay at magkamukha po silang dalawa. Anyway, si Risa Hontiveros, sanay na sanay po ito sa tanim witness. Kaya ako nagtatanong lang po, mga kababayan po natin, kung kilala niyo po ba itong si Ramel na sinasabing tanim witness, mga kababayan po natin. Okay, balik tayo dito sa issue nitong si Ramel na sinasabi nila, mga kababayan po natin, na talaga nga namang kilala daw po itong si VP Sara. Of course, no, tayo kasi alam na alam na po natin yung mga kalakaran sa politics. Particularly po na nalalapit na po ang eleksyon. At napakababa po yung survey nila at ang umaangat at nangunguna ay ang mahal natin na Vice President Sara.
Habang nasa headquarters ng AKG, nag-collapse ang leader ng grupo na si Ramil Madriaga bago isalang sa tactical interrogation.
Ulitin natin, ha?
May sakit daw siyang epilepsy at hypertension.
Epilepsy, PSG.
Tila may bagong whistleblower at bagong pasabog laban kay VP Sara.
Alam mo, Korina Sanchez, hindi po yan bagong pasabog eh. Bagong kasinungalingan. Kaya ako, duda rin po ako dito sa Bilyonaryo News Channel na ito, mga kababayan po natin. Eh, iniisip ko baka parte po ito sila sa propaganda kasi sinasabi nila exclusive na balita mula sa Bilyonaryo News Channel. So ibig sabihin, sa kanila nag-top itong si Ramil. Salita yan.
Ang revelasyon, suportado umano ng mga POGO at drug lord ang political campaign ng bise. Narito ang exclusive agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Submitted na sa Taguig Regional Trial Court ang notarized na 5 pages sworn affidavit ni Ramil Lagunoy Madriaga na nagpakilalang dating intel officer ng dating Pangulong Rodrigo Duterte at ni nooy Davao City Mayor Sara Duterte. Sa affidavit, idinitalye kung kani-kanino na
Imagine mo, mga kababayan po natin na intel officer, hindi PMR, hindi officer, walang training sa presidential security. Tapos naging PSG. Kalokohan naman. <laughs>
Napunta ang confidential fund ni VP Sara noong 2022 na isa sa naging ground ng isinampang impeachment
Ha? Ah, okay. Alam na po natin. Minasabi nila yung confidential fund ni VP Sara. Okay. Talagang ito na naman yung kanilang drama. Bikoy nga, kasi February po, magpa-file po sila ng impeachment kay VP Sara. At bukas, magpa-file po sila ng plunder daw po kay Vice President Sara. So talagang hindi nila titigilan yan si VP Sara. Alam mo, swerte pa nga kasi kung si VP Sara ang naging presidente, malamang i-impeach din po ng mga putang inang yan. Dahil sa kanilang gahaman at talagang gigil na gigil po sila na maupo sa pwesto at matanggal po ang mga Duterte. At gusto nila mapagpapatuloy po nila yung kanilang ginagawang pagnanakaw after ng 2028. Kasi totoo naman sinasabi ng taong bayan na mukhang hindi bababa itong si Bangag. Oh,
case noong nakaraang taon.
Meron siyang kwento dito sa affidavit niya na yung pera eh inabot sa kanya doon sa area na sa Ultra Pasig sometime December 2022. Minsan naghatid din siya sa parking ng Ombudsman. Tapos somewhere sa Laguna sa isang mayor. Pero
Alam mo kung bakit binimension nila Ombudsman? Kasi gusto nila lang idamay si Martires. Yan.
Hindi niya na-meet yung mayor, of course, no? Tapos hinatid niya rin sa isang comedy bar na kung saan eh pagmamayari or madalas nakatambay yung mga classmates sa College of Law ni VP Sara. So siya yung delivery person, bagman na matatawag natin.
Nakasaad sa notaryadong sinumpaang salaysay, apat na duffel bag na bawat isa ay naglalaman ng 33 hanggang 35 million pesos. Bukod pa iyan sa anya'y 1 bilyong pisong idineliver niya noong Pebrero 2020 sa Katarungan Village, Muntinlupa City, na mismong ang dating Pangulong Duterte ang tumawag sa kanya para kumpirmahing natanggap na ito ng taong dapat makatanggap ng pera. Una raw siyang pinakilala sa mga Duterte noong 2016 campaign period at nang manalo ay itinalaga siya bilang counterintelligence agent sa National Security Council at tumutok sa Oplan
Di ba, mga kababayan po natin, walang training ha. And then, hindi daw po siya premier. Ngayon, mga kababayan po natin, itong duffel bags, duffel bags na ito, eh mukhang ito yung issue na ipantapat po nila dito po kay Zaldy Co. Eh, alam naman po natin, mga kababayan po natin, napakainit na ngayon ang issue ng korupsyon sa kanila. So, kailangan nila makahanap ng i-divert nila, gawin nila sa iba naman. So, sino? Ayan, si VP Sara. At naghanap po sila ng kahit mga criminal, kidnapper na mga witness para lang gawing sinungaling At ibato kay VP Sara yung mga ginagawa nilang script. So ito ngayon, obvious na obvious po ito, mga kababayan po natin. Kaya ang sinasabi ni VP Sara ay totoo po, na habang lumalapit ang eleksyon, mas ilalabas nila ang kung ano-ano mang kwento, propaganda, script, tanim witness laban po sa kanya. So talagang confirm po ito, mga kababayan po natin. Billion-billion ha.
Oplan Double Barrel. 2018 nang pinakilala siya kay nooy Davao City Mayor Sara Duterte para magbigay
Oh, yan na yung picture. Sinasabi niya may ebidensya, may picture siya. Again, anyone, no, ay pwede magpa-picture sa ating Vice Presidente kahit di kilala.
mga intel report sa kandidatura nito sa pagkapangulo. Inatasan din daw siya ng Vice Presidente para itatag ang Inday Sara Duterte is my President o Isip Pilipinas. Gamit umano ang pondo mula sa Pogo at drug dealers.
Alam mo itong issue ng Pogo sa mga Duterte, issue ng Pogo, drug dealer. Alam mo, matagal na ito eh. Di ba? At sila po yung nakaupo sa pwesto ngayon, pilit pa rin nila hinahanapan ng paraan na makunik ito sa mga Duterte. Pero napakalabo. Ang tagal na nila ginagawa ito, recycle ng recycle. At sa totoo lang, yung issue ng droga na yan, napakatagal na po ginamit ni Trillanes sa iba't ibang pangangampanya nila laban kay Vice President Sara, laban kay Tatay Digong pa noon, kay Pulong, kay Bong Go. Pero hindi na po effective eh. <laughs> Di ba? Lalo lang po sila nasira again. Sa ginagawa nila dito, mga kababayan po natin, lalong lalakas po ang mga Duterte. Kasi kung ang script nila na ginagawa po ay puro palpak, eh napakabilis eh, mahuli eh. Nandiyan sa post ni Miss Joey sa kanilang diskusyon nitong sa kanyang live. Nandiyan kay Tio Moreno, nandiyan pa kay Miss Krizette, nandiyan pa kay Mr. Jesunsa. Lahat po ng mga ebidensya ay nilalabas po nila na sinungaling nga itong si Ramil. Again, Bikoy ito. At sinasabi ko pa na talagang sampal ito sa mga gumagawa ng script. Babalik at babalik ito sa kanila. At alam niyo ba sa ginagawa po nila? Lalo nilang papanalunin si Vice President Sara. At ang sinasabi nilang impeachment, ang sinasabi nilang kaso, naku, hindi naman po yan nangyayari. Kasi kung hindi nga nila nagagawa yung kay Tatay Digong, di ba? Kay VP Sara pa kaya? At sinong tanga? Di ba? Kasi kung gawain nila yan, kung sila ay tanga, kaya nahuhuli sila, hindi po yan ginagawa ni Vice President Sara. Dahil unang-una, alam niya ang issue ng politika. So hindi po siya magtitiwala sa basta-basta lang na isang kidnapper at kriminal na si Ramil Madriaga na di umano'y leader ng isang grupong kidnapper. Titiwala ba si VP Sara? So, sino pang maniniwala sa kanilang drama? Of course, yung mga bayaran na vlogger nila, media, at yung mga Dilawan, Pinklawan at NPA. Eh sinasabi nila sanib puwersa na sila ngayon. Kaya nakikita na natin. Ito na naman yung mga bagong script ng kanilang mga trolls sa ating mga live. Pero siyempre hindi po yung tatalab. Hindi natin yan papatulan. Dahil in the first place, alam naman natin na yan po ay kasinungalingan. Okay, kaya na sinasabi ko kanina, mga kababayan po natin, naku po, Itong si Raffy Tulfo ay talagang kinonfirm niya na po. Na sabi niya dito, Senator Raffy Tulfo, galing po sa sarili kong pera ang 750K na tip, wala akong ginamit na pondo ng gobyerno. So imagine niyo po, inamin ni Raffy Tulfo na nagbigay po siya ng 750,000 na tip lang para doon sa mga magagandang chicks ng Viva Max. Sana all talaga, mga bayan po natin. Sinasabi ni Raffy Tulfo na sarili niyang pera. Eh bakit siya po siya nagtatrabaho sa gobyerno? At lahat na sinasahod sa kanya ay pera ng gobyerno, pera ng taong bayan. At kung inamin mo na nagbibigay ka ng 750 na tip, so galante ka. Samantala, talamak po yung kahirapan sa ating bansa. Maraming hindi nakakain. Ipinambibigay mo lang na tip sa mga magandang chicks. Ibang klase, ibang level yung pagiging manyakis nitong si Raffy Tulfo. Kaya talagang ginagawa po ni Mon Tulfo ang lahat. Actually, si Mon Tulfo isa po sa nagpapakalat ng marites laban po kay Vice President Sara. Kaya ginagawa nila ito dahil gusto nila pabagsakin si Vice President Sara. Pero hindi mangyari yan. Kasi habang ginagawa nila yan, nandito po ang mga Duterte supporters, Duterte vloggers, na hinihimay-himay ang isyo at ibinabalik sa kanila dahil sila po ang tunay na sinungaling, sila po ang may tunay na isyo at pananagutan. Hindi po ang ating mahal na Vice President Sara at lalong hindi po si Tatay Digong. Grabe kapal ang mukha talaga ni Raffy Tulfo. Anyway, mga kababayan po natin, suportahan niyo pa rin po yung ating gagawing karaban. Yung Tay Kami Naman Caravan Signature Campaign para po kay Tatay Digong. So bukas ay Zambales po tayo. Kayo po napapanood niyo po yung video ito. Bukas Zambales po tayo at una po tayong tatambay sa plaza ng Olongapo City, mga kababayan po natin. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. At kung kayo po ay hindi pa nakalike sa video ito, huwag kalimutan mag-like. At kung kayo po ay hindi pa nakasubscribe, eh mag-subscribe na rin po tayo. Maraming salamat. And paki-follow na rin po yung ating official Facebook page na Kababayan PH. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang bansang Pilipinas.